Girls, meron akong magandang idea. Anong idea?
Anong idea?
Girls, kailangan nating mag-start ng Bunny Corporation. Community? Hindi, Kitty. Tapos na yung Bunny Community. Ngayon, kailangan natin Bunny Corporation. Oh, interesting. Diana, ano yung corporation? Babayaran ka ba para i-advertise yung Starbucks? Nat, hindi. Gusto ko lang talaga ng cold latte. <laughs> Good idea. Pero pwede mo bang i-elaborate? First time ko narinig yung word na yan. Oo, ako rin. Yung Bunny Corporation ay isang network ng mga magkakautak na tao na gustong maging katulad natin. At katulad natin mag-isip. At saan naman natin sila hahanapin? Nat, mahahanap natin sila. Ang importante, dumating sila. Dito sa school wala. Hate nila tayo. Sigurado, meron. Pangalang Bunny pa lang, maa-attract na yung mga estudyante. Girls, makikita nyo. Maraming darating sa Bunny Corporation natin, pero kailangan natin ng symbol. Ano naman tong symbol na to?
Ball. To.
Girls, anong symbol yung pinag-uusapan nyo? May bago ba sa Bunnies?
Yeah!
Yeah! Eto yung symbol natin, pero medyo kailangan ng makeover. Pwede ko bang itanong anong plano nyo? Bunny Corporation, Stella. Girls, i-makeover na natin yung bago nating symbol. Girls, alam ko nakakatempt to, pero anong message ng corporation nyo?
Stella.
Stella, kung sino man ang sasali sa corporation namin, kailangan katulad namin, nagbibigay ng beauty and kindness sa mundo. Girls, sasali na ako sa corporation nyo. Sign me up, okay? Cool. Siya yung una.
Yay!
Yay! I-makeover na natin yung symbol natin. Ready na ako. Oo, hindi na ako makapaghintay. <laughs> So, Shenya, sabihin na natin yung sasabihin natin. Hindi namin kayo gusto, guys.
Ano?
Mga mukha kayong losers, kaya gusto namin kayong baguhin. Girls, kahit baguhin niyo sila, hindi makakatulong.
Kisa.
Kisa, alam namin yung sinasabi namin, okay?
Blandy, dinidate mo ako. Tapos loser ako. Tinatry ko naman yung best ko eh.
Kasi, para kang high school kid. Beautiful adult girl ako. At ikaw, parang preschool. Sorry, Sak, matagal ko nang hinihintay sabihin ngayon.
Ano bang mali sa akin? Hindi naman ako nagsusuot ng helmet na katulad niya, no?
Shan, ayoko yung style mo.
Anong problema sa style ko?
Mukha kang galing sa nineties.
Shenya, sabihin mo anong mali. Bibili ako ng kailangan kong bilhin.
Well, ayusin mo yung style mo. Kailangan mag-hire ka ng stylist. Oops, nilibing ng mga girls yung mga boys nila. Wow, nagwo-work yung advice ng mga bunnies.
Hindi.
Bumili ka ng backpack na may wheels. Nakakashock.
Nagiging Hindi.
Nagiging kuba ka ba talaga, ha? Kaya ko magbuhat ng maraming libro. Mas convenient. Okay, inaamin ko. Nakinig rin ako sa advice ng mga bunnies. Ang weird. Ngayon, nagdadala ako ng lunchbox with healthy food. Huwag ka magsinungaling.
Food.
Meron kang sweet cookie dyan sa lunchbox. Taya, tinignan mo yung lunchbox ko? Oh my God, parating na yung mga kisas. Pagtatawanan nila yung rolling backpack ko. Bilisan natin.
<laughs> Girls, nasa junior school ba tayo, ha? First grader backpack yan eh. <laughs> Binili niya yan dahil sa advice ng mga bunnies.
Eh bakit kasi nakikinig sila sa mga bunnies? Color pink oh, yung main color pink. <laughs>
<laughs> At least hindi ako makukuba. At least meron akong healthy food sa lunchbox. Girls, wag niyo na silang kausapin. Bilisan na lang natin. Okay, okay. <laughs> Talagang naimpluwensyahan na sila ng mga bunnies. <laughs> Okay, ready na yung Bunny Corporation symbol. Ang ganda. Ngayon, next step, kailangan natin ng maraming taong kautak natin sa Bunny Corporation para magdala ng beauty and kindness dito sa mundo. Girls, alam ko na kung sinong next na sasali sa Bunny Corporation. Ano? Basketball players. Oo, heartthrob yung eyes ko. Magdadala siya ng beauty dito sa mundo. Diba? Maya, mas gwapo yung sakat ko. Girls, ano ba? Lahat ng basketball players, gwapo. Girls, I suggest, ilabas na natin tong bunny symbol para matuyo na ng konti at maalis na tong amoy ng pintura. Ngayon, pwede na nating i-announce officially na open na yung Bunny Corporation. Let's go!
Ano yan? Anong ginagawa ni Big dito sa basketball field?
Pininturahan niya yung pader.
Masyadong malakas yung loob niya ha. Hoy, Big!
Hoy, Big! Ah, gusto kong pagandahin yung basketball field. Nagustuhan niyo ba?
Ha?
Nakikipag-friends ba siya sa atin? Gusto mo tong pagandahin?
Wala kaming sinabing gawin mo to, Big.
Dapat nagpapaalam ka.
Well, medyo okay naman yung gawa mo. Gusto namin. Medyo so-so lang, pero okay na.
<laughs> Nagustuhan niyo ba? Ayan o, basketball, bunny, tapos king. Ako yun.
<laughs> Isa lang ang king dito, yung team captain namin, si Kiril.
Wow, Timur, mukhang sumisipsip ka sa captain natin ah.
Salamat, Timur. Tatandaan ko yan. O sige na, Big. Very good. Umalis ka na. Meron pa kaming practice eh.
Okay, pero guys, pwede ba ako manood sa laro nyo, ha?
Big, ang sabi namin, umalis ka na.
Hindi namin kailangan ng audience sa practice namin. Pero gusto ko rin maging basketball player. Hoy Big, mag-ingat ka nga sa mga sinasabi mo.
Kompleto na yung team namin, so subukan mo na lang sa football yung size mo. Oo, baka swertehin ka sa football.
Salamat na lang guys. Akala ko magiging friends tayo.
Nakakabwisit na yan ha.
Hoy Big, wag mo nang kukunin yung mga regalo ko ha.
Okay guys, tama na yan. Tara, laro na tayo.
Guys, makakarinig kayo ng magandang balita. Stella, i-congratulate mo kami. Ready na yung Bunny Corporation symbol. Good! one hundred percent ng best people sasali sa corporation nyo.
Corporation?
Diana, bumili ako ng backpack na may wheels gaya ng sinabi mo. Moody, nagbibiro lang ako. Okay ka lang? Diana, lunchbox with healthy food. Gusto ko.
Nakita mo, nakikinig sila sa advice natin. Ibig sabihin lahat sasali sa Bunny Corporation natin. Bunny Corporation? Oo, Taya. Bunny Corporation. Tama yung narinig mo. Wini-welcome namin lahat ng gustong magdala ng beauty and kindness sa mundo.
Sasali ako sa Bunny Corporation para hindi na sabihin ni Shenya na pan nineties yung forma ko.
Ako, gusto ko magdala ng beauty and kindness sa mundo para hindi na ako tawaging loser ni Blandy.
Hello, Kisa Girls! Girls, ang gaganda nyo. Tama ba yung narinig ko? Bakit ang babait nyo sa amin, ha, Bunnies? Mukha silang suspicious sa akin. Kisas, tama yung narinig nyo. I-explain ko lahat. Basta makinig kayo sa amin. May wheels yung suitcase ko.
Taya,
Dahan-dahan yung paa ko. Well, ano na naman kayang iniisip ng mga bunnies na yan? Hyper na naman sila, as always. Palagi namang ganyan yung ginagawa nila. Tumahimik nga kayo, Kisas. Hindi mag-a-advise ng masama yung mga bunnies. Bumili ng wheeled backpack si Moody, tapos si Loren nagdala ng lunchbox with healthy food. Taya, mag-uumpisa kami ng sarili naming Bunny Corporation at ini-invite namin lahat. Lahat magiging katulad namin. Okay? Lahat magdadala ng beauty and kindness sa mundo. Maraming useful tips yung Bunny Corporation para sa inyo.
Sali kami sa Bunny Corporation.
Sali kami sa Bunny Corporation.
Ano?
Ano?
Good decision, boys. By the way, i-congratulate nyo rin ako. Yung school administrator nyo yung unang sumali sa Bunny Corporation. So guys, nasan yung palakpak nyo? At pwede ko bang itanong, anong matututunan namin dyan sa corporation nyo, ha? Yung Bunny Corporation ay corporation ng kabutihan. So, lahat ng sasali sa corporation namin, lahat sila lalong magiging mabait at maganda. Aalisin ng Bunny Corporation lahat ng lason na meron kayo, guys. At marami kaming advice para dyan. Sasali ako sa Bunny Corporation.
Chan.
Gusto ko mas maging mabait, maganda at alisin yung poison sa sarili ko. At gano'n naman kaganda, ha, Moody? Sasali rin ako sa Bunny Corporation. Laging the best yung advices ng mga bunnies. Ayoko na maging salbahe. Walang corporation na makakapag-save sa'yo, Loren. May burger sa lunchbox mo na nagkukunwaring cookies. Nagnakaw ka ba ng isa at kinain mo na agad, ha? Sasali rin ako sa Bunny Corporation. Mabait ako kaya lang pinapaligiran ako ng mga kontrabida. Guys, very good decision. Pabubutihin kayo ng Bunny Corporation. Sama-sama tayong magdala ng kindness and beauty sa mundo. Magkita-kita tayo sa basketball field. See ya!
Okay, see you.
Okay, see you.
Hoy, naniniwala kayo sa kalokohan na yan? Zack, alam ko loser ka. At ikaw rin, Sean. Mga losers. Eh kung pumunta tayo, tingnan natin kung anong nangyayari galing sa malayo. Magkakaroon ng pagbabago sa amin, magiging maganda kami at mabuti. Naintindihan mo? Habang dinudura mo yung poison. Loren, yung lunchbox mo. Ano? Dumura sila sa cookies ko?
Sabi niya pa, guys, pwede ba akong manood sa laro niyo ng basketball? <laughs> Gusto ko rin maging basketball player eh.
Tapos sabi niya, sayang naman.
Hello, boys!
Hello, boys! Kumusta?
Kumusta?
Bakit ang sasaya nyo? Narinig nyo na ba yung balita, ha?
Hi, girls!
Hi, girls.
Siyempre, alam na namin. Eh kayo, alam nyo na ba?
Oh. Oh, sino nagsabi sa inyo ng balita? Mukhang sinabi na ng mga kisa sa kanila lahat.
Hindi girls, nakita mismo ng mga mata namin. Pagdating namin sa basketball court, puno na ng pintura yung pader. Oo girls, ang lakas ng loob ng big na yan. Oo, nakakatawa pa. Sinulat niya, Bunny Boom.
Tsaka King, siya daw yun. Girls, sumisip-sip siya sa amin. Gusto maging basketball player, sabi namin. Sorry Big, hindi ka basketball player.
Ah, okay. Pero hindi yun yung dahilan bakit nandito kami. Nagbukas kami ng Bunny Corporation. Yung corporation ng goodness and beauty. Gusto naming sumali kayo sa corporation. Sasali ba kayo?
Wow girls, lagi na lang kayo nakakaisip ng magaling at cool.
Pero girls, anong corporation? Anong beauty? Girls, ang beauty, di ba? Pambabae yun.
Ice, hindi. Ako, beautiful ako. Nagdadala ako ng beauty sa mundo nating to. Timur.
Oh, huwag mo nga purihin yung sarili mo, Timur. Yung pagiging mabait, cool yun. Ako yung pinakamabait dito, no?
Oo, ikaw nga yung pinakauna nagsabi kay Big. Big, lumayas ka nga.
<laughs> Boys, please, seryosohin nyo naman to. May sinabi ba kaming nakakatawa sa inyo, ha? Hihintayin namin kayo sa basketball field. I-explain namin lahat. Subukan nyo lang hindi sumali sa corporation namin. Hindi na namin kayo kasama. Naintindihan nyo? Naintindihan nyo?
Uy girls, sandali lang. Galit ba kayo?
Okay guys, pumunta na lang tayo mamaya at pakinggan natin anong sasabihin nila. Pero ako, feeling ko, hindi ako sasali dyan, no? Ikaw nga yung pinaka-heartthrob eh.
Oo naman, alam ko yun. Hoy Ice, huwag kang mayabang dyan. Bakit? Kinakabahan ka na nga? O tama na yan, pumunta na tayo sa basketball court. Kapag sinabi ng mga girls na sumali tayo, eh di sasali tayo.
Oo nga, tama.
Seryoso ba kayong sasali sa Bunny Corporation nang wala kami, ha? Ganon?
Oo.
Shan, kung sasali ka sa Bunny Corporation, magbe-break na tayo, okay? Mga traitor kayo, tinaydor nyo kaming mga kisas.
Shenya, sabi mo, ayaw mo yung style ko.
Ikaw naman, Blandy, tinawag mo akong loser.
Sasali kami sa Bunny Corporation para baguhin yung sarili namin.
Para baguhin yung sarili nyo? Magiging boring kayo at hindi interesting. At walang makakapagbago sa inyo, no? Kisa?
Makikita nyo.
Guys, alam nyo ba kung saan magpaparehistro para sa Bunny Corporation?
Sa basketball field. Hindi ba kayo nakinig kanina?
Nandun na sila, naghihintay.
Okay, thank you, tara. Tingnan nyo kung gaano sila kabilis tumakbo. Gusto nila sila yung mauna.
O sige na girls, aalis na kami.
Hintayin niyo yung pagbabago namin.
Makikita nyo, magiging gwapo kami at mabait.
Nakakainis yung mga bunnies na yan. Tingnan natin kung anong klaseng corporation meron sila. Tingnan natin sila sa malayo. Kahit anong mangyari, hindi tayo papasok. Oh my God! Ano ba yan? Naglagay ng pink rabbit, tapos corporation na? Huwag kayo maingay. Pakinggan natin kung anong sasabihin nila, okay? Hello everyone! Thank you for coming. First, gusto naming ipakilala yung symbol namin, the Bunny Corporation. Guys, please welcome Pink Bunny! Lahat ng sasali sa Bunny Corporation, magdadala ng kabutihan sa mundo. Kailangan yung mahalin at tulungan ng mga animals. Protektahan ang kalikasan at ayusin tong mundo. At walang poison, guys. No poison. Nakakakita ko ng tatlong toxic things doon, oh, sa dulo ng basketball field.
Anong tinawag niyo sa atin? Toxic Things daw. Isulat mo, itatawag natin yan sa corporation natin. Toxic Things Corporation. O, di ba? Plan D. Ano? Gusto ko yan. Sa tingin ko lahat ng nasa Bunny Corporation, lilipat sa atin. Okay yan. Sa tingin ko lahat ng bagay dito, poisonous. Makinig pa tayo. Guys, I hope lahat ng tao dito ready maging magkakautak at gumawa ng kabutihan sa mundo at tumulong sa mga nangangailangan ng tulong. At ngayong araw, sasabihin namin sa inyo ang first ten rules ng corporation natin.
Bunny, nakita niyo ba yung masterpiece ko ha? Hoy Big, wag ngayon.
Hoy, Big! Wag ngayon! Big, hindi ka dapat nandito, no?
Hindi ka nababagay sa Bunny Corporation, okay?
Oo nga, Big. Sige na. Umalis ka na dito.
Sandali, gusto ko makita ng Bunny yung painting ko, no?
Alam mo, akong bahala dyan mamaya.
Hindi ako na lang, upakan ko yan.
Not bad, Big! Medyo cute. So guys, lahat ng sasali sa Bunny Corporation ngayong araw, makakakuha ng mga symbols na to. Eto oh, Bunny symbols. Symbols ng beauty and goodness.
Bunny, sasali kami sa Bunny Corporation.
Akin ay symbol, ilalagay ko para makita ng lahat.
Oo, yung bunny symbol dapat malapit sa puso.
Since ako yung unang sumali sa Bunny Corporation, ako yung unang makakakuha ng symbol. Lahat tayo sumali sa Corporation, Stella. Maraming nauna. Tama yung naging desisyon nyo. Welcome to the corporation. Welcome to the corporation, Sakat. Welcome to the corporation, Stella. Sana maging mabait kang admin simula ngayon. Proud ako! Nasa Bunny Corporation ako. Loren, welcome to the corporation. Lagi akong gagawa ng mga mabuti. Girls!
Girls, yay!
Yay! Member na ako ng Bunny Corporation.
Member na ako ng Bunny Corporation!
Boys, tanggap na kayo sa Bunny Corporation.
Yes!
Boys, Zach, Sean, di ba kasama kayo ng mga kisas?
Hindi.
Gusto na namin magbago.
Nang agad-agad.
Good job, boys!
Good job, boys! Welcome to Bunny Corporation!
Wow, naramdaman ko na. Bumabait na ako.
Ako naman, gumagwapo na ako. E paano naman ako?
Big, ewan ko kung kailangan mong sumali sa corporation. Nagdududa kami. Hindi ka namin masyadong kilala. Kung gusto mo talagang sumali sa corporation namin, kailangan patunayan mo na deserve mo, okay? Gumawa ka ng mabuting bagay.
Mabuting bagay. Ayan o, pininturahan ko yung pader.
Big, thank you, pero hindi yun sapat. Kailangan naming makita yung kabutihan mo. Girls! Okay guys, welcome to Bunny Corporation! Woo! Ha, kino-congratulate nila yung isa't isa. Tara na, Blandy. Oo, gumawa tayo ng sarili nating corporation, Toxic Things. At meron na tayong isang member. Si Big? Oo, si Big. Guys, sa Bunny Corporation, every morning, mag-uumpisa tayo with a smile. At every night, sasabihin natin sa isa't isa kung sino yung gumawa ng kabutihan. Every day, sasabihin natin sa isa't isa ang lahat. Kahit gumawa lang kayo ng maliit na bagay, pinakain yung ligaw na pusa, considered na yun a good thing.
Teka, kailan ba nila pag-uusapan yung beauty?
Pagiging mabuti muna, tapos beauty.
Guys, pwede kayong sumali sa Bunny Corporation. Ang kailangan nyo lang gawin, gumawa ng mabuti at mag-drawing ng bunny na katulad nito. Take a picture at isend nyo sa Instagram ko. That's it. At malalaman namin na kasama kayo sa corporation namin. Yes! At ang Bunny Corporation!
Bunny Corporation.
Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell, ha? See you on our next episodes. Hihintayin namin kayo sa corporation. Bunny! See you again next time. I love you. Bye!